Tayo dahil palpak yung ating paglakad na wala palang releasing na mga ano ngayon, yung mga may backlog, ang mayroong releasing lang pala yung mga bagong renew. So uwi tayo, wala na pala. So dito tayo ngayon sa Union Avenue sa LTO station. Galing tayo ng LTO Malate. Walang nangyari. Kaya back to home base tayo. Sayang yung oras at panahon na ginugol sa pagkuha ng ating lisensya, plastic. Walang napapala. Uy! Sayang lang yung lakad ko doon sa LTO, yung oras at saka yung pagod. Dahil yung mga bagong may renew tuloy, may mga plastic na. Yung mga ano, backlog, wala pa daw. Dahil schedule daw yung releasing nung lisensya. Sabi ko, sir, tinanong ko, sir, baliktad yata eh. Yung mga tatagal, wala. Yung mga bago, mayroon. Sabi, sige, ay, kasi sabi niya, kasi ganito yun eh. Yung mga bagong renew, sila naabutan yung bagong issue ng plastic, kaya mayroon sila. So, ba't parang baliktad? Tinanong ko doon sa ano, sabi, sir, wala tayong magagawa. Yun yung ano, yun yung binigay na schedule sa amin eh. Sinusunod namin. So, siyempre ako, hindi ako nakipagtalo. Ang ginawa ko na lang, sige sir, pasalamat. At tinignan ko rin yung schedule. Talagang totoo naman talaga. January, Marso, at saka June yung releasing ng buwan. Eh, samantalang January ako nag ano, renew, sana meron na. O, ay, ang sinabi niya, tingnan ko na lang daw yung schedule. So wala tayong magagawa kundi uuwi. Ganun ang nangyayari sa buhay. So sayang lang. So back to bahay.
Ayan. Ito ang nangyayari. Papaniwala kasi tayo sa TV at saka balita. Kaya ito ang napapala, walang napala. Pagod ang napala. So, sa mga hindi pa nakakaalam mga kababayan, yung LTO ng Lawton is wala na sa Lawton. Nandoon lumipat sa UN Avenue malapit sa MPD station. Merong ano doon, mayroong mall. Andun sila sa second floor. Yung office ng LTO wala na sa Lawton. Dinimulis na yung LTO ng Lawton. So maganda yung lokasyon nila kasi aircon, hindi ka napapawisan pag nag-renew ka ng lisensya. Dagat na dito ah. Dagat na walang ulan. Oo nga eh. So ito yung lugar namin guys. Dati dito nakakadaan dalawang sasakyan. Ngayon isang sasakyan na lang dahil sa sobrang dami ng tricycle. Mas siga ang mga tricycle dito kaysa mga ano, nakikigamit lang naman sa karsada. Ang nagpapagawa dito yung ano, kumpanya ng ICTSI. Pero pag naka posisyon sa daan, grabe. Ano, balagbag lahat ng mga single, tricycle, kuliglig. Yan. Parking ng mga siga yan eh. Wala, palibhasa kasi mga walang ano to eh. Seminar to mga driver dito eh. Yan, kanya-kanyang parking. Padjak. Ultimo single, hirap na makadaan. Dahil sa mga kalokohan ng mga tricycle dito. Hindi ko nahihiya sa mga pinagagawa eh. Hindi naman sila nagpapagawa ng karsada dito. So malapit na tayo sa bahay. Nandito na tayo sa gate 15. So ang gagawin na lang natin dito, magluto na lang tayo ng ulam. Ikain para mawala pagod.
Lo, lo, lo. Wala man na pala. Wala pa daw. Wala pa daw.
Tumawag ka?
Yung may renew, mayroon ng bago talaga. Hindi, galing ako doon eh. Pati ng ilong ko. Oh, nakaready na mga estudyante ah.
Ayun nga, nagsundo nga yung mama niya. Nagsundo kanina sa kanya, nandito naman na siya. Magkano po ito, te?